So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba mag gcash cash in sa 711. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka nasa 711 na kayo, hanapin nyo lang yung Cliqq Kiosk. Ayan, yung itsura ng Cliqq Kiosk ganito. Ayan, kapag ka nakita nyo na yon, ayan, yung itsura ng screen na makikita nyo, ganito. Ayan. So hanapin nyo lang yung e-money. Ayan, para makapag-cash in tayo sa Gcash, ayan, click lang natin yung e-money. Kapag ka-click mo yung e-money, ito ngayon yung lalabas. So hanapin mo lang yung Gcash. Ayan, click lang natin yung Gcash. Ayan, kapag ka-click mo yung Gcash, ito ngayon yung lalabas. Ayan, click lang natin yung gcash cash in. Kapag ka-click mo yung gcash cash in, ayan, ito ngayon yung lalabas. Sa may part ng mobile number, dyan mo ilalagay yung Gcash number mo. Ayan, dapat tama at kompleto. Ayan. Next naman doon is yung amount. Nakalagay dyan, must not have centavos. So, kailangan buo lang yung amount na ilalagay mo dyan. Ayan, hindi pwedeng may centavos. Ayan, bali nung nag-try akong maglagay ng amount ng below 50 pesos, ayan, naglagay ako ng 20 lang. Ayan, ang lumabas, cannot accept an amount below than 50 pesos. So, kailangan yung ilalagay mo na amount, ayan, yung kailangan na ika-cash in mo, ay 50 pesos pataas. Kapag ka nalagay mo na yung mobile number, tapos yung amount, ayan, yung nilagay ko nga is 100 pesos. Ayan, sa may bandang baba, nakalagay dyan, effective May 17, 2021, 7-Eleven will be charging a convenience fee of 1% on GCash cash-in transactions. This fee will be automatically deducted from the amount you cash in to your wallet upon payment at the POS. Any applicable fees based on GCash policies remain unchanged. So yun guys, no, ibig sabihin, ang 7-Eleven, no, meron siyang convenience fee na 1%. Ayan, na automatic na na mababawas dun sa amount na kinash in nyo. Ayan, for example, nag-cash in kayo ng 100. Ayan, ang papasok na lang sa GCash account nyo is 99 pesos. Ayan, automatic na nade-deduct yung 1% na convenience fee ni 7-Eleven. Ayan. So ayun guys, to kapag ka nalagay mo na yung mobile number tapos yung amount na ika-cash in nyo, ayan, pwede nyo na i-click yung next sa baba. Ayan, kapag ka-click yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, i-double check nyo lang yung details. Ayan, kung tama ba at kumpleto. Ayan, lalo na yung mobile number. Ayan, tsaka yung amount. Ayan. Tapos, pagkatapos nun, pwede nyo na i-click yung next sa baba.
Ayan, pag click nyo na yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, ipiprint nyo lang yung barcode. So, click nyo lang yung print. Ayan, pagka-click nyo yung print sa baba, ito ngayon yung mangyayari. Magpiprint ngayon ng barcode yung kiosk. Ayan, bali ito yung ipapakita nyo ngayon sa staff ng 7-Eleven. Ayan, para i-scan nila to. Ayan, tapos pwede na kayo magbayad. Pagkatapos nun, bibigyan lang kayo ng resibo. Ayan, so i-keep nyo yun para meron kayong proof na talagang nagpa-cash in kayo sa 7-Eleven. Ayan, so ayun guys, no, kapag ka na-print mo na yung barcode, ayan, ibibigay mo lang yun dun sa staff ng 7-Eleven. Ayan, tapos ang gagawin nila, i-scan lang nila yon. Ayan, tapos pwede ka lang magbayad ng 100 pesos. Tapos hihintayin mo lang yung resibo. Ayan, so kailangan mo yung resibo para meron kang proof na ikaw ay nagpa-cash in talaga sa 7-Eleven. Ayan. Tapos pwede mong picturean yon, tapos isend mo doon sa messenger ng may-ari ng Gcash. Ayan, para yun yung proof mo na ikaw ay nagbayad na or nagpa-cash in na sa Gcash. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali magpa gcash cash in sa 7-Eleven. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel. Kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna, tingnan kayo palagi and peace out.